Good day. Good morning. Magsasako tayo ng fruit bags, ramified fruit bags or colonized fruit bags. Magsasako tayo ng five hundred bags. Ayan. Nire-release namin ganto, gantong bags. Kung pero kung ano, kung halimbawa nagmamadali si client, pwede rin, pwede pa rin naman hanggang mga gantong stage. Hindi na siya sa akin, para sa akin, hindi na siya prone sa contamination. Pero hangga't maaari, one hundred percent ang aking ano, binibigay yung ganto. eighty percent pa lang yung ganto. eighty. Ayan. Pero karamihan ganyan na. Ganyang ramified na. So magbabag na tayo, magsasako na tayo para bukas delivery. Yan. five hundred bags.